For the 10 dirhams. We haven't started it yet. Sana may makuha tayo. Hindi talaga kaya. Medyo short tayo ng budget kasi let's go. Hi guys, my name is Gray and welcome to my vlog. So I have changed my hair color to, I don't know if this is a blonde color or something. I'm not sure. Pero sana bagay ko. <laughs> Because I'm getting a compliment that okay naman daw, it brightens my face. Next! Let's see. If you have a comment regarding my hair, please let me know if bagay ko or not so that wag na nating ulitin ang ating pagkakamali. So ayun na nga, lalabas na ako, nakaprep na ako and everything. Ngayon, ang problema, <laughs> wala akong pera. <laughs> When I check my wallet, my card, wala din siyang laman. So petsa de peligro, 20 na. Meron lagay ng pera dito. This one, where I put all my spare change. The challenge is, limited lang yung pera nandito. So I have like 10 dirhams. Papakita ko sa inyo. This one, 10 dirhams. Pag nasa Pilipinas kayo, ang 10 dirhams is like 155 dirhams. Ah, sorry, 155 pesos. So titignan natin kung ano mabibili natin sa amount na to for a dinner. We will be going sa mga iba't ibang supermarkets dito. Susuyurin natin lahat yan to check if what are the good deals that we can buy. I will make sure <laughs> that masarap yung ulamin natin na hindi siya delata. Okay? Let's go. So tatlo yung pupuntahan natin na grocery stores. One is the New Era, second is West Zone, and yung pinaka-favorite ko talaga is Viva. Pero just for the sake of searching what's the best price, pupunta tayo dun sa may New Era muna. We're here. Karating na tayo, dito na tayo. Pasok na tayo. We're inside already dito sa New Era Supermarket. So check na tayo ng mga items. Lumipat naman tayo dito sa may West Zone. It's okay. <laughs> Lumipat naman tayo dito sa West Zone kasi wala tayong nakita sa New Era. So let's see if we can get a better deals here. Umalis kasi ako agad kasi wala talaga makita magandang deals. It's just a normal price. So may nakita tayong chicken kanina. However, namamahalan pa rin ako. That's 6.99 for the legs. So 3 dirhams na lang maiiwan. So I don't think that's feasible. So mag-check pa tayo. Ang pinaka-target natin is yung meat section or fish or chicken section. Doon tayo mag-check.
Wala din tayo nakita. So, ang last stop natin is punta tayo sa may Viva. Yun ang last chance natin. Nandito na tayo sa may Viva Supermarket. Mag-check lang tayo ng mga items na pwede natin gawin for the 10 dirhams. We haven't started it yet. Let's see. Sana may makuha tayo. Meron tayong latest changes. Instead of dinner, gagawin ko na lang siyang merienda because yung kasama ko sa bahay, hindi daw siya magdi-dinner. So, ang mangyayari lang is gagawin na lang natin merienda. So, ang naisip ko is pasta. Let's go. Try natin yung pasta. We're gonna get this Giovanni for only 2.99. Pwede na to as the pasta sauce. So, meron tayong nakitang penne rigate for only 2.49. So, ito yung gagamitin natin. So, kukuha lang tayo ng iba't ibang sauce. Then, we're good to go. Ang gusto ko sanang sahog ng ating pasta is corned beef. Pero mahal. You see, this one's 5.99. So, hindi na tayo pasok sa presyo. Bibili pa tayo ng pasta sauce niya at saka yung cheese. So, hindi talaga kaya. So, we're gonna stretch it out. And let's see. Sana makakita tayo ng mas magandang alternative. Meron ako nakitang minced beef. That's for only 4.99. Kaso, pag bibili natin to, short na tayo ng budget. <laughs> Let's see. Tingnan natin if we have alternative pa. Palabas na tayo ng Viva Supermarket. Nabili natin yung pasta and then yung pasta sauce. Medyo short tayo ng budget kasi pag kukunin natin yung beef, hindi na siya sasakto ng 10 dirhams. So, stick tayo sa budget. So, pupunta pa tayo sa ibang grocery. No, we have to go to the other way. Bibili tayo ng meats para naman may protein. Itong Almadina ang magiging last stop natin. Kung wala talaga tayong beef na makuha na mas mababa sa presyo, that is 4.75, we're gonna change it to something na that can fit sa budget. Let's see. Finally, nakakuha tayo ng beef. This is only for 2.80 dirhams. So ito na, minced beef. Minced beef. Let's go. Meron pa tayong natirang 2 dirhams. So meron tayong pambili ng spices and herbs. Bili lang tayo ng parsley. Medyo hindi na fresh itong mga parsley nila. But it's still fine. This will do. Nakabili pa tayo ng parsley for only 1 dirham. So pa-check out na po tayo.
Nakabalik na tayo dito ngayon sa bahay, galing sa labas, and it's so outside, but it's all worth it kasi nakabili tayo ng 10 dirhams for the 4 items na ang goal natin is pasta. So, check muna natin itong mga nabili natin. Papakita ko lang natin yung nabili natin. So, yung Arabella rather, it's penne rigate. This is 2.49. Ito yung parsley natin, that's 1 dirhams. 1 dirham. This minced beef, it's 2.80. At saka itong peeled plum tomatoes na magiging sauce ng ating pasta is 2.49. Kaya let's go, let's start cooking! Meron na tayong stock na olive oil. So ito na ang gagamitin natin. Hindi na natin ito pinurchase because stock natin to. Oil in. Garlic.
Hindi ka uminom doon? Hindi ka uminom?
Onion. In. Kapag nakita nyo, na transparent na yung onion, we can put now the minced beef na binili natin. Pepper. Salt. Oregano. Meron na tayong oregano. At ito na yung peeled plum tomatoes na binili natin as the sauce of our spaghetti, or sorry, our pasta. Ito yung pinili ko kasi may chunk-chunk siya. So mas malasa siya. Hindi natin kakalimutan also ang sweet paprika powder. Ang sweet paprika nagbibigay ng smokiness and the color as well sa pasta natin. Lutuin lang natin siya. Parsley. Yung bango ng parsley. Naluto na natin kanina tong pasta natin. So we're gonna put it here.
Ano si Kai?
So, i-garnish na natin siya ng parsley para appetizing siya tignan. And there you go. My pasta for only 10 dirhams. Amazing, right? And we're all done cooking. Magme-merienda na kami. <laughs> Dahil Sunday off naming lahat. So we're gonna be eating yung pasta niluto natin. At meron tayong patron. See?
Oh my God, it's so sarap.
Sarap.
Hindi siya part ng 10 dirham challenge natin, but it's additional na lang sa ano natin para meron siya magka-blend ng pasta.
Kaya ako pero walang ano, walang.
Okay, let's eat. How was it, te?
Yung,
Super sarap.
Ay, nice.
parang pang ano lang ba, pang baon, pick and go.
Konti naman yung kinuha mo. Kuha ka pa.
Ako nagtaka. <laughs> Akala ko,
Madami ano? See?
Pick and go lang, hindi, walang restaurant, pick and go lang.
For only 10 dirhams, ang dami na makakashare no tong merienda. Sino man isang happy dito. So you can still enjoy a meal for only 10 dirhams.
Yes. Umalis sila?
Diyan, ate.
No.
Kahit kumain ka na.
Sarap. Mag-resto ka na.
<laughs> No? Magano kaya tayo pag manalo tayo, Bray, magano tayo ng
Catering <laughs> service.
yung pwesto talaga ba?
Mm-mm.
Kahit ano lang, ano ba yung
sa night market eh. Pwede.
Let's eat! Mission accomplished. Napatunayan natin hindi kailangan ng malaking budget para sa masarap na dinner. With just 10 dirhams, busog ka na, happy pa. Kung gusto niyo pa ng ganitong budget challenges, don't forget to hit like, comment, and subscribe. Namamahalan pa rin ako. That's 6.99 for the legs. So 3 dirhams na lang maiiwan. So I don't think